Natalie of Philippine Star. Diretso naman tayo. Mula naman sa Manila Times, kasama natin si Miss Tessa. Miss Tessa!
Hi,
Hi! Nice to see you again.
Yes, and congratulations, Ma'am Ray, for another, well, actually, an Unkabogable coup na mapagsama si Vice Ganda at si Ion sa isang endorsement in support of Beautederm, no? Meme Vice, nasabi mo na nga mahiyain si Ion and pinagpapawisan nga siya. So, sino sa inyong dalawa ni Ma'am Ray ang nakapag-convince sa kanya na sumali sa endorsement na ito?
Malaking bagay na nalaman niya Kapampangan si Achi Ray.
Na Kapampangan Ilocano.
Tapos, nung nalaman niya Kapampangan si Ray, at saka alam niya kasi yung ano, nabulol lang siya sa pangalan kanina, pero alam niya yung Beautederm kasi nga, Kapampangan siya. So, hello. So, nung nalaman niya Kapampangan si Ray, tapos kwinento ko na rin sa kanya, nauna pa siyang dumating sa shoot. Mas nauna siyang nag-shoot sa akin nang wala ako. He was very confident and it was so okay to work with her that day. So, naging magaan sa kanya. Malaking bagay yung alam niya. Kasi pag Kapampangan, nawawala yung hiya niya. Parang nagiging ano siya, at ease.
Nagiging komportable ako sa tao pag alam kong Kapampangan. So, hindi ako nahihiya kasi alam niya yung ugali ng Kapampangan na medyo mahiyain. So, hindi ako nagdalawang isip na bumiyahe agad na pumunta ng Angeles na nauna pa ako kay Meme sa
Ano, tsaka sabi niya, okay ako kay Ray kasi kinakapampangan niya ako. Hindi ako kailangan puwersahin mag-Ingles at umintindi ng So wala siyang issues yung gano'n. So parang ate niya lang talaga yung pinuntahan niya. Yun ang isa sa malaking bakit, isa sa malalaking dahilan kung bakit madali siyang nag-yes.
Ayon, nakakatuwa, no? Because, as you know, lagi naman, pagpasok syempre ni Vice Ganda, all eyes are on her. Pero ngayon, kapag nandito tayo, pinag-uusapan ito, ikaw ang pinag-uusapan nating lahat, no? And nasabi na niya kung anong nararamdaman niya to be doing this with you. Baka pwede mo naman i-share sa amin, ano naman ang nararamdaman mo to be doing this project, this endorsement with Vice?
Siyempre, unang-una po, masaya ako na parang first time kong nakasama yung partner ko sa endorsement. Siyempre, iba po yung feeling na kasama ko siya dito, katabi ko. Baka kung ako lang mag-isa dito, baka nandito po ako sa likod. <laughs> Lubog po ako, kaya malaking bagay po sa akin na kasama ko ngayon tong partner ko, si Meme.
Congratulations to all three of you. Happy anniversary, Miss Ray.
Thank you,
Thank you po.
Maraming salamat, Miss Tessa, mula sa Manila Times. Ngayon naman susunod, tawagin naman natin Josh Mercado. Kuya Josh.
Hello. Vice, Miss Rhea mentioned kanina doon sa speech yung word na phenomenal. Over the years, ano na ba yung definition mo ng pagiging phenomenal?
Kasi over the years, syempre nagbabago. Kaya maganda yung tanong mo, over the years, ano yung definition ko na ng phenomenal? Rhea and I, we have been able to experience the taste of success once in our lives. And it really, now, sa dami ng nangyayari sa paligid, it really takes a phenomenon to be able to sustain that. Not everyone is able to sustain success, happiness. Not everyone is able to reach longevity. Diba? Ang daming mga pangalan or brands or mga pangyayari sa buhay na pak, nakita mo na siya, nag-exist, and then after a while, nawala na. So for me, pagiging phenomenal is to be able to be there and still be there tomorrow. Just like Beautederm. You've been there and you're still here.
Thank you.
Grabe si Meme. Para tayong nasa Miss ano.
Beauty queen.
Parang beauty queen ito na. Makatalino.
Lista ko yung sagot mo.
I love it.
Salamat, Sir Josh Mercado. Ngayon naman, na susunod, Ate Nurse Almo, ikaw na.
Hello, good evening.
Hi, good evening.
GMA Online.
You mentioned po kanina na meron na kayong collaboration even before sa mga charity. Pwede po ba namin malaman yung story kung paano nagsimula ito? And magkakaroon pa ba ng mga future plans for having more scholars?
Actually, Beautederm and Ray has always been very generous. Hindi kami lumapit sa kanila. Nung nalaman nila na meron akong mga activations na nangangailangan ng support, they reached out to me to support, to lend a helping hand without asking for anything in return. Wala siyang sinabing, "O sige, tutulungan ka namin pero pa-post ha." Walang ganon.
Ganon.
Eh sa panahon ngayon, di ba parang ang daming didikit sa'yo pero
May kapalit.
Di ba? Yung ganon. Minsan nga, pero okay na nga rin yung kung nagpapaalam, yung iba wala eh. Yung biglang, kunyari, chichika, sabi, "Ay, ang taray oh, posting," yung ganon. Siya, wala siyang anything. We met in Quezon City, in Taste of LA, in Taste of LA to offer help for my travel series, yung Gandara the Explorer. Kasi nung nalaman niya nagbibigay ako ng scholarship, sabi niya, "Baka gusto mong dagdagan yung mga pinapaaral mo. Tutulong ako kasi yun din ang advocacy ko, education." So ang dami niya pang, sabi niya, na pwede ako magbigay ng scholarship kung madaming nangangailangan, tapos kailangan mo ng katuwang. Nag-offer siya ng help. And Nagdire-diretso na yung friendship namin dalawa.
Yes, Achi. At saka, let me just add po, hindi lang scholarship, yung mga magulang din po ng mga estudyante ay binibigyan natin ng Kabuhayan Showcase. So, sakto yung sinabi kanina ni Achi na hindi ko naman, pag mag-message ang Team Vice na, "Oh, Ma'am Ray, may scholar na ano, si Achi, eh, si Meme Vice," ganyan. Okay, di kami mahirap. Tapos nagtataka ako, wala, grabe naman si Achi, pati Beauty Derm, yung vlog niya. Tapos sasabihin niya ulit na may kaibigan ako, na gusto kong mag-aral. So, parang doon pa lang na-appreciate ko na okay na sa akin yung banggitin niya minsan eh. Pero OA, dami pang logo, ganon. So parang sakto yung sinabi ni Achi kanina na wala naman kaming ine-expect sa isa't isa talaga. Kasi alam ko naman na dapat, sa dami ba naman naging endorsers ko, sa dami ng A-listers ko, alam ko naman na binding dapat pag merong kontrata, di ba? Pero ito, hindi kami nag-expect. Pero hindi siya naging madamot. Kaya tingnan nyo, God will make a way. Pa third year na ang aming mga scholars at marami pa tayong susunod niyan, Achi. Yon.
I may ask lang, ilan na po yung scholars niyo? Pwede po ba?
Tatlo?
Sa aming dalawa, tatlo na yung in-acquire niyang scholar dun sa mga projects namin.
Sa aming dalawa.
Tapos, yun nga, pag-graduate na nga. Tapos, katulad nung nag-shoot kami, sabi niya, "Achi ah, huwag kang mahihiya ah, pag kahit sa showtime, pag may ganyan, bato mo sa akin." Eh ako din kasi nahihiya akong humingi ng pabor. Pero pag may nag-o-offer na, go na, grab na, kasi hindi naman ako ang makikinabang eh, di ba? Mga bata yung makikinabang na mag-aaral. Kaya let's expect na mas maraming bata ang matutulungan at ibabalik natin sa eskwelahan through our partnership.
Pwedeng follow up lang doon sa question ni Josh about being phenomenal. For Vice, paano mo siya pinapahalagahan at pinoprotektahan yung status mo?
It's a cliche, but every day I simply pray. As I open my eyes in the morning and before I close my eyes at night, I just pray and thank God. And then just let Him do His thing. If it's His will, I always tell Him, "If it's your will, I embrace it. Thank you very much. Bahala ka na." Kasi hindi ko naman to gawa eh. Diba? Kung nasan ako, kung anong nangyayari ngayon, hindi ko siya ginawa, hindi ko siya sinadya. Hindi siya aksidente. Parang dinala ako dito ni Lord, di ba? So, siya to, kung bakit niyo ako nasaksihan few years back, at kung bakit hanggang ngayon nandito pa rin ako. It's His will eh. I can only do so much and I can just only pray and thank Him every day for this wonderful, wonderful blessing. Sa Kanya kasi talaga to. Kasi kahit anong joke pa ang ibato ko every day, kahit ano pang effort ang igawin ko para maging magaling na host, magaling na komedyante, magaling na performer, kung hindi ibibigay sa akin ng Panginoon yung pagkakataon, At yung moment, wala siya. Everything is his.
Thank you.
Maraming salamat kay Nurse Almo. Susunod, tawagin naman natin from Manila Bulletin, Sir Bobby.
Hello, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Hello, kay Meme Vice. Meme, walang duda na you're one of our top endorsers sa Philippines. Pero anong mga kinoconsider mo bago ka tumanggap ng isang endorsement?
Legitimacy. <laughs> Legit ba itong kumpanyang to? Legit ba itong brand na ito, di ba? Kahit now, especially now, na all of us are very sensitive, di ba? Malaking bagay sa atin, hindi lang sa sarili natin, kahit sa ibang tao, kung kanino associated yung ibang tao, di ba? Kaya, and we easily judge people kung kanino siya associated, di ba? Kaya kami as brands ourselves, pinipili din namin kung kanino kami ma-associate kasi that association can make and unmake us. It will really give a very big effect dun sa trabaho namin at pagkatao namin pag nahusgahan kami kung kanino kami idinidikit. So kailangan naming aralin talaga, sino ba ito? Anong ginagawa niya? Anong husay nito? Anong buti nito? Diba? Kaya pag napatunayan namin na gano'n, hindi kami nagdadalawang isip na alika, let's idikit natin yung pangalan, pumayag tayong dumikit ang pangalan natin sa isa't isa. At hindi lang yung company, yung pagkatao mismo ng may-ari. Kasi even before I was made aware of the product, the company, siya yung una kong nakilala eh. Kasi kahit malaki yung kumpanya ako, parang off ako dun sa may-ari. Hindi ako chichika eh. Parang hindi rin ako, baka magdalawang isip ako ng, sige nga, endorse nga natin siya. Kasi natutuwa din ako, nagpapasalamat ako sa Panginoon na nasa posisyon ako ngayon na pwede akong mamili at pwede akong tumanggi sa pera. Hindi katulad dati na, syempre, di ba, yung gutom na gutom ako, takam na takam ako na, sige, alika na, okay na yan, pandagdag yan. Nang hindi ko kinakailangan mag-isip. Ngayon, kailangan ko mag-isip. At saka kailangan ko talagang pagkatiwalaan yung tao, yung may-ari, at yung produktong ibebenta namin ng magkasama. At yun ang napatunayan ko sa Beautederm.
Okay, a question for Miss Ray, Meme Vice, and Ion. Aside from world peace, ano ang Christmas wish ninyo?
Christmas wish siguro, maging payapa tong bansang to.
Maging payapa, umayos, kasi hindi usapang pangkasalukuyan to eh. Usapan ng mga magiging future na mga bata, mga apo natin, mga anak natin. Kaya yun yung wish ko na maging maayos tong bansang to. Hindi para sa atin, para sa mga future na mga bata. Thank you po.
Ako din, I share the same wish. Kung anong wish niya, ganun din sa akin. Kasi, sigurado kami may Noche Buena kami sa Pasko. Sigurado kami may maibibigay kaming regalo sa isa't isa sa Pasko. Pero ngayon, ang babaw na nun eh. 'Di ba? Nandito rin kami sa posisyon ngayon ng buhay namin na yung mga iniisip namin at minimithi namin hindi na lang sa pangsarili. Kung ano na yung mas malaking picture, ano yung mga bagay na bigger than us, bigger than my name, bigger than our popularity, bigger than our wants in life. So, feeling ko lahat tayo, we share the same sentiment na isang malaking regalo sa ating lahat kung magkakaroon ng katinuan, katiwasayan, kapayapaan tong bansang to bago pa man din magpasko.
Ray?
Yun din po. <laughs> Di ba? No copy. Ayan, kasi gaya nga na mag-birthday na ako, yun din yung wish ko. Kasi gaya ni Achi, ni Wally Ayon, syempre nagbabayad po tayo ng tax at negosyante. Sabi ko nga, parang hindi ako CEO eh. Ako mismo nagpipicture ng paninda ko, nag-iisip. Yung pagod na pagod ka, tapos ganitong nangyayari sa Pilipinas, nakakalungkot. Pero sabi ko nga, blessing din na naging president ako ng Rotary. Kasi kahit dati, Achi, meron akong foundation, nagdo-donate lang ako ng truck-truck na pagkain, bigas, pera. Pero iba pala, pag ikaw mismo nasuong sa baha, pumunta ako sa mga lugar na ang dami palang kawawa. Ang dami talagang kawawang Pilipino. Kaya this year din, ang daming binigay sa akin ni Lord na so much to be grateful for. Mas lalo ko na-appreciate ngayon ng life, na mas lalo kong minamahal ang mga taong kasama ko. Sabi nga natin kanina, sa age namin to, gusto lang namin ng love, ng peace. Diba? Kaya nga, we choose our circle na rin. So, sana nga ngayong birthday ko at ngayong Pasko ay magkaroon na ng solusyon ang problema din ng bansa natin. Kasi we all want a Merry Christmas. Yun po. Thank you.
Thank you and congratulations. Happy birthday, Miss Rhea.
Thank you po.
Maraming salamat, Sir Bobby of Manila Bulletin. Ngayon naman, tawagin natin Ate Marinel Cruz of Radar. Pero dahil wala pa, si Jessica muna ng Inquirer.
Oo, handa na siya. Napaatras siya. Sabi, na-on na yung mic ko eh.
Opo, Nagulat siya, meme.
Hi, Jessica.
Hello po. Congratulations po, Miss Ray and Miss Vice and Sir Ion. Yung question ko po muna kay Sir Vice, ay kay Sir Ion po and Miss Vice. Marami pong naglo-look up sa inyong dalawa individually and as a couple. And nabanggit niyo rin po kanina, Miss Vice, na yung kung paano po kayo nai-inspire ni Sir Ion na alagaan yung sarili niyo. Bilang celebrity po, gaano ka-importante po sa Ang pag-aalaga sa sarili at yung magkaroon po ng partner na at the same time, inaalagaan din po kayo?
Gaano ka-importante alagaan ang sarili? Kasi nga, unang-una bahagi yun ng aming trabaho. Kailangan talagang alagaan namin ang sarili namin dahil malaking bahagi ng trabaho namin yung pisikal, yung anyo namin, yung kalusugan namin. As entertainers, it is our job to be pleasant on TV, on, di ba, na makita kami ng mga tao. Kailangan pag nakita kami ng tao, kaaya-aya kami. Kasi ano kami, celebrities, idols, di ba? So, hindi kami kakapitan ng tao kung hindi maayos at matino ang mga itsura namin. Di ba? Bukod sa personal, personal nating obligasyon sa sarili natin na alagaan ang sarili natin, di ba? Pero bukod sa personal, professionally, obligasyon din namin yun. At malaking bagay na nandito siya kasi may katuwang ako. At may mga bagay na akong natututunan dahil sa kanya. Kasi when it comes to health, healthcare, mas marami siyang alam tungkol sa akin at sinishare niya sa akin.
Sinabi niya nga kanina na hindi na siya pabatak. So, kailangan ko rin siyang tulungan doon sa alam kong <laughs> ikakabuti niya, ikakatagal namin magkasama kasi bilang partner ko siya, siyempre mahal ko siya. Gusto ko siyang makasama ng matagal. So, kailangan kong i-less yung mga nakasanayan niyang maling pagkain, maling gawain. Kaya, yun yung nasi-share ko sa kanya na ganito dapat gawin natin. Thank you.
Yeah, and your heart becomes happier and healthier when your heart feels that someone is taking
Kay Miss Congratulations po ulit. Kay Miss Ray naman po.
Hello.
Hello.
Yes, Mommy.
Follow up, Follow up lang po kay Miss Ray po. Ano po, nabanggit po kanina ni Miss Vice na ito pong partnership na to is very progressive. Gaano po ka-importante sa isang brand?
Yan, kaya pinili ko din po si Ion and Meme Vice kasi gaya ni Ion, di ba, na mahilig siya sa sports, ganyan, pinipiling pagkain.
And gaano mindset?
Ganun din kasi ako. Kaya sila yung right faces din ng bagong ambassadors natin kasi gaya ko, I'm turning 45 and I'm 99 pounds. Di ba? Sabi nga niya, let's walk the talk. At kailangan maging healthy tayo kasi paano natin aalagaan ang ibang tao kung sarili natin hindi natin maalagaan? At saka health conscious kami, kami ni Achi nasa 40s na, kaya dapat hindi na kami nagsusugar, kaya saktong-sakto ang Beldals. Para sa tulad namin na pag nakita ka nila, Parang si Achi dati, sobrang kinilig ako kasi sabi niya, "Of course I know Beauty Derm." Kasi si Darla gumanda. Wow!
Oo.
Di ba, Chi?
And then, tsaka si Lorna Tolentino din.
I love you. Oo, di ba, Ate?
Sabi ko sa kanya, sabi ko, "Te, ang ganda-ganda ng mukha mo, hindi ka tumatanda." Tapos pinakita niya sa akin, Beauty Derm. Kaya ever since alam ko yung Beauty Derm.
Oo, di ba? Nakakakilig talaga. Kasi si Achi, tapos nakita niya ako, oh, di ba? So dapat talaga, kaya lagi kaming, hindi lang maganda dapat ang kalooban. Siyempre nakikita nila na effective sila as endorsers also. But the number one there is you have to be healthy. Kasi marami kaming tinutulungang tao, marami kaming susuportahan. Kailangan namin mabuhay ng matagal. Kasi nga may mission pa kami dito sa Earth. Ganon. Thank you so much, ma'am.
Yun lang po. Thank you po. Congratulations.
Salamat po.
Thank you po.
Salamat, Miss Jessica. And our last question, manggagaling po syempre kay Mr. MJ Felipe.
Hello, andito po ako sa gilid.
Wow! Hi, MJ!
Siyempre, Vice, dapat nandito ako, no?
Yes.
Alam mo yan. Hindi. For the record, is this your first endorsement together?
Yes, first.
Yeah. To yung together pareho, sabay kami ni-launch.
Yes.
I think so. Meron na kami endorse na same brand, pero hindi siya, yeah, oo.
So medyo milestone to, no?
Yes.
Na very special na napagsama kayo ng Beauty Derm for this endorsement. Ion, alam mo, months or even years ago, pa nagkukwentuhan kami ni Vice, sinasabi niya sa akin na hindi ka komportable sa ganito. Yung maraming press, tinatanong ka, minsan iniintriga ka, parang yun, it's very uncomfortable for you. Paano ka napapayag to do this? Kasi napansin ko kanina, pagkaupo mo dyan with Miss Ray, tapos then Vice joined you, wala sa body language mo na naiilang ka. So, yun agad. Kasi dati, nag-fidget ka, yung paa mo gumagalaw, pero ngayon, you're very, very comfortable. So, paano mo yun na-manage? Paano mo yun nalabanan? At paano ka naging komportable today?
Yun sabi ko nga kanina na naramdaman kong, nalaman kong Kapampangan si Ate Ray. So, mas nagiging komportable kasi ako sa tao pag alam kong, yun nga, yung pwede akong makausap ng Kapampangan kahit papaano. Then, tapos si Darla. So, parang nagiging komportable talaga ako. And then sa pagiging ilang kasi, yung pag nandun ako sa sitwasyon na gano'n, parang hinahanap ko siya. So, mas lalo akong naging komportable nung kasama ko siya.
So, dapat ang mga endorsements nyo, package deal na.
Pwede.
Di ba? Please?
Please.
Para maging komportable ka. Saka, since komportable ka, pwede ka nang intrigahin. Eh, joke lang. Joke lang. <laughs> Joke lang. Vice, how do you feel that Ion is very comfortable tonight?
Nakaka-happy. Kasi pag komportable siya, komportable din ako. At saka, When we are together and when we have each other, mas madali sa amin ang mga bagay. Alam mo yon, yung kaya ako din, parang hindi ako hindi namin iisipin yung isa't isa. Hindi namin kailangan isipin ang isa't isa kasi nandito na kami. Magkatabi na kami dalawa. At saka, over time, over the years, nakikita ko na rin talagang nade-develop yung confidence niya.
Tama.
Especially after niyang nag-dance class. Oo. There was, may era siya, parang this year lang yun, biglang sabi niya, "Gusto kong mag-dance class, gusto kong mag-aral sumayaw."
Totoo ba?
Nung nag-dance class siya, parang dun feeling ko na-boost yung confidence niya. Tapos tumatanggap na siya ngayon ng racket. Dati kasi kahit anong racket, ayaw niya talaga. Hindi siya raraket. Kahit maganda yung bayad, ayaw niya. Sabi, "Ayoko." Nahiyang-hiya siya. Ngayon tumatanggap na siya kasi meron na siyang may dance medley na siyang pang-racket.
Wow! Sana pinasayaw mo naman tonight.
<laughs> Ang saya ko kasi kumapal na talaga yung mukha niya. Yung, at saka may nakikita siyang familiar faces, di ba? Sabi niya, kaya si Darla nung nag-ho, si Jaiho, ngayon nandiyan dyan. Kaya parang lumalakas yung loob niya kasi alam niyang, ay, hindi ako hinuhusgahan itong mga taong ito. Yung ganun, parang hindi man siya perfect at may mga magawa at masabi o maipakita siyang imperfections today, alam niyang safe siya. He feels that this is a safe space for him.
Nice. Thank you.
Hopefully.
<laughs> Hopefully. Thanks, guys. Miss Ray, just for my last question. Kanina kasi nabanggit, narinig ko na may scholars kayo pinapaaral, but prior to that, or even before, may nakasama na kayo ni Vice for a lot of outreach programs and advocacies. Ano yung unforgettable na ginawa nyo outside dun sa mga scholars nyo na pinapaaral? Yung mga before pa, that really made the mark that this person has a pure heart to help others.
Parang hindi naman kami nagkasama pa, Achi, na ginagawa yon. Kasi nga po, di ba, I have 50 college scholars in Ilocos Sur, yung mga staff ko, lahat po sila hanggang tatlong anak ay binibigyan po natin ng scholarship assistance. Kaya nung narinig ko na may program nga si Achi, sabi ko, willing ako na tumulong. Kahit na tatlo pala yung binibigay niya sa akin. So magkahiwalay po yun kasi they need to shoot it, they need to go to South para po kumuha ng mga scholars niya. Looking forward, kasi alam po natin napaka-busy po ni Meme talaga. Pero imagine mo yung ano namin na nag-chat lang kami, na kumusta na. Pero yung na-meet ko siya na walang kasama mga bodyguards ata nun, Achi, no? Tapos nag-bonding lang kami. Sobrang kinikilig na ako na. I really prayed na sana makuha ko na si Achi kasi ang tagal ko nang hinihintay ngayon.
Ito na nga, nangyari na. Saka Vice, nagugulat na lang kami.
Opo.
May nagpo-post na lang na netizens na Na pinag-aral mo, tapos nag-graduate na. Nagugulat na lang kami doon.
Yeah, ako nga din nakakalimutan ko na sila eh. Minsan may darating sa Showtime after pag-commercial o kaya pag after live. Tapos kakausapin ko, tapos magte-thank you, magpapakita ng certificate or ng diploma na, ah okay, kasi hindi ko sila personally nami-meet. Ayoko din kasi na ayoko ma-attach. Tapos ayokong sumama ang loob pag yung hindi na, pag pinabayaan yung tulong. Kasi may mga ganun din eh. Meron din kaming tinulungan na tinulungan mo na nga, hindi pa pinahalagahan, yung binagsak pa yung pag-aaral, binigyan mo na ng baon, binigyan mo na ng pang-tuition, lahat ng kailangan, pero hindi pa rin. So nakakasama ng loob. So, yun, nakakataba ng puso na somehow, marirealize mo na, may mga nagagawa din akong tama. <laughs> May mga decision din akong tama sa buhay. Kaya, masarap mag-give back. And I was once like them. I was once a kid who was sent to school by someone I did not even meet in person. So, ganun din ako. Parang, kung yung atake sa akin nung nagbigay ng scholarship ko dati na Japanese woman na ang name ay si Noriko Tokura, na nakatira sa 29 Nishimomonomoto-cho, Shichiku, Kitaku, Kyoto, Japan. Kabisado ko hanggang ngayon.
Totoo ba yan?
Yes! Sinabi ko na to sa Showtime, hanggang bata pa lang kasi ako, scholar niya na ako hanggang college. So, every week, I made sure to write her, to send her a letter in Japan. Kaya kabisadong-kabisado ko yung address niya. Ang pangalan niya ay Noriko Tokura and her address was 29 Nishimomonomoto-cho, Shichiku, Kitaku, Kyoto, Japan. And then, when I had the capacity to look for her, when we checked the address, hindi na siya residential. So wala na sila doon. So hindi ko na siya mahanap. I was trying to know her and to meet her and to go to her. Pero hindi ko na siya mahanap kasi hinahanapan nila ako ng kanji. Kasi marami daw sa Japan, marami magkakapareho ng pangalan. So kailangan ng kanji, yung sulat. Kasi sa sulat daw nila malalaman kung sino yung Noriko Tokura. Eh, syempre nung bata ako, nakatira ako sa squatters area, laging sinusunog yung lugar namin. So wala akong na-keep na letter niya. So hindi ko ma-prove kung sino yung Noriko Tokura na nag-sponsor sa akin sa school. Kaya hanggang ngayon hindi ko pa siya nami-meet. So, ganoon yung experience ko sa kanya. So ngayon, parang ako din, feeling ko hindi ko kinakailangan ma-meet yung bata. Hindi ko kinakailangan pasalamatan niya ako ng personal. I just need to send out help and that's it. Kailangan i-send out ko lang yun sa mundo at hindi ko na kinakailangan malaman pa kung babalik siya o kung paano siya babalik.
What a wonderful story. Thank you for sharing, Vice. Thank you, Ray. Thank you, Ion.
Po, Sir MJ.
Congratulations.
Maraming salamat, Sir MJ Felipe, Ate Darla, di ba? Ang saya na naging kwentuhan with Meme. Tumatak talaga sa iyo yung sinabi ni Meme about
Oo.